Hanggang diyan ka na lang! Sumuko ka na! Marami ng buhay ang nawala! Bibigyan pa kita ng pagkakataon!
Ano ko, baliw? Alam ko kung saan ako babagsak! Isasalvage ninyo ako! Hindi ako naniniwala bubuhayin pa ninyo ako! Kaya magkita-kita na lang tayo sa impyerno! Ah!
Hold your fire!
Wala ka na bala! Pagsasamahin ko kayo ng nanay mo sa impyerno! Tignan ko ngayon kung nasaan mo, kung hindi sa lalamunan mo! Pakita mo sa akin! Lumabas ka! Lumabas ka! Naku, ang galing mo!
Yeah!
Ah! Momo! Doko, patawarin mo na ako! Kahit na gawin mo akong aso, susunod ako sa'yo! Gagawin ko lahat ng gusto mo! Baba mo na ako rito! Patawarin mo na ako! Baba mo na ako rito! Sige na, Momo! Baba mo na ako rito! Momo! Baba mo na ako rito! Para mo na nga ba? Hindi na ako ulit. Momo! Ano gagawin mo sa baril? Huwag! Patawarin mo na ako, Momo! Gusto ko pang mabuhay! Momo!
Eto para sa nanay ko at kapatid ko! Eh? Hihirit ka pa? Ang sabi mo nun, buburahin mo buong pamilya ko sa listahan ng mga buhay. Ikaw naman, isasama ko sa talaan ng mga patay!
Tandaan mo itong mukhang to. Eto na ang huling mukhang makikita mo. Bitin pa ako!
Pwede na kayong lumabas, oh! Etong baril ko! Eto! Wala na akong armas akong kailangan nyo, di ba? Mr. Fong!
Kamusta, Gelie? Mabuti ikaw dating.
Oy, Michael, Liling! Kumusta ba? Michael, Liling! Kanina pa ako rito. Hanggang ngayon yung mga bata, hawak nyo pa rin. Ba't hindi nyo pakawalan?
Ah, ganyan dating ares bata para barter. <laughs> Pwede, pwede.
Hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin mo. Palibhasa yung utak mo na iwan doon sa kariton na tinutulak mo nung araw pa!
Hindi bale, kahit pa paano may utak naman. Eh, ikaw, Kuliling. May utak kaya?
<laughs> Ipaniwara, utak wala ikaw.
Lumuhod ka, Guillermo! Lumuhod ka sa harapan ko!
Uy, bakit? Teka muna, magpapare ka na ba?
Oo! Mangungumpisal ka!
Matagal na.
Luluhod ka ba o hindi? O tatapusin kita ngayon din?
Hindi ako lumuluhod sa bato. Putok mo na. Kililing.
Oh, handa na siya mamatay. Ano pa hintay?
Aray! Oh!
Tapusin mo na!
Francis! Ate Francis!